Kapatid, may isa pang bagay akong gusto liwanagin sa inyo. Meron kasing mga kapatid na dati talagang nagpapadala sa akin ng tulong kasi alam naman nila ang gastos dito sa Brazil. Kaya lang dito po sa Brazil, yung halimbawa nagtulong kayo, pumunta sa M C G I account sa iglesia sa Pilipinas, ang mangyayari po dyan, papatak yan sa Banco de Oro. <clears throat> Yung Banco de Oro, yun naman po ang nagbabayad ng lahat ng cheque na binabayaran natin sa satellite, sa television, et cetera. Andun lahat, nakakarga yon doon sa account ng M C G I o ng Members Church of God International. Eh may nagtatanong naman mga kapatid, paano naman sila makakatulong dito sa akin sa gawain sa Brazil? Gumawa ang ating mga kapatid na yung mga gumagawa ng application, gumawa sila <clears throat> ng isang application para makatulong naman sa M C G I yung mga iba-ibang lugar, kung saan man lugar, at yung mga taga rito sa Brazil, ng uh, account na paghuhulugan naman dito para direkto namang makarating sa akin. Kasi wala naman ako rito pagkukuhanan. Nagmamantini tayo rito ng television station, meron tayong mga manggagawa, tatlong daang tao ang ating kinukupkup dito <clears throat> na iba-ibang mga lugar sa Brazil, mga iba-ibang lugar sa Latin America. Ako po ay sinusuportahan ko yan. Eh, hindi ko kayang mag-isa, mga kapatid. Ngayon, sarado po ang lahat ng ating restaurant dito. Itong restaurant sana ang bukas, pati yung ice cream natin, sarado na rin. Meron tayo sanang tatlong tindahan ng ice cream. Isa sa airport sa Florianopolis, <clears throat> isa dito sa Open Shopping, isa doon sa Camboriú. Kumikita rin po yun. Kaya lang sarado po ngayon lahat yun dahil sa lockdown. At ayoko rin pong buksan kasi ayoko namang isa panganib ang mga kapatid na magtitinda, baka mahawa pa. Kasi sa pera lang na itatransfer yung virus eh. Kaya kung gusto niyo namang tumulong para rito sa gawain dito, <clears throat> kung nasa iba-ibang lugar, meron tayong application na po pwedeng uh, ipapaliwanag na lang sa inyo ng mga K N P para makadiretso kayo rito ng pagtulong dito sa, sa West. No? Siguro yung mga taga rito sa iba-ibang lugar, Kung gusto nyo, mga nasa Amerika, sa Canada, kung saan man, pwede kayong ditong tumulong. <clears throat> At tanungin nyo na lang yung account number at kailangan nga nakarehistro kayo kasi hindi naman tayo tatanggap ng uh, hindi sa galing sa kapatid. Sana maliwanag ba yan para sa inyo, kapatid na <clears throat> mga K N P, kapatid na Sunny, Danny, Josel, Rodel?